Hi everyone! So, dito na kami sa Walter Mart kasi magse-celebrate kami ng 37th birthday ni Lole. Happy, happy birthday! Diyan sila sa likod. Si Steven at si Lizzie susunod na lang dito after ng class nila kasi until 7 p.m. sila. May na lang. Ayan. Bumaba na tayo ng sasakyan. So, ayan. This is my Walter Mart. Sean, dito ka lang, Sean. Sean. Yan. Lalakad na tayo, papasok. Diyan na pala yun yung parking area natin dahil maraming tao.
100 peso.
Anong araw ba ngayon? Wednesday? Pero ang daming tao, no?
Meng, 100 peso.
Oh.
100 peso, guys.
100 pesos, guys. 100 peso, guys.
Lugi ako.
Yeah. Ayan. Ayan sila Rush. Si Rush, si Junjun, at si 30. Hi, 30! 7 p.m. Sakto lang, matagal din naman mag-order. So, dito kami sa Walter magse-celebrate. Kakain kami sa Mang Inasal. Just a simple celebration lang with family. Yan. Say hi! Hi to the vlog. Ah, si Michelle, si Mama. Saan punta, Ma? Yan. Rush. Rush. Say hi to the vlog. 30! Yan.
Saan tayo sa Mang Inasal?
Wag, Prince. Ayaw daw niya sumakay ng elevator. Yan.
No jumping high.
Ito.
No jumping high.
Ito. Ah, magmotor si, ano, Prince, oh?
Pa ako mamotor.
Dito muna, dali. Dito na tayo muna. Mamaya.
30. Waiting. Yan, waiting kami. Inaayos pa yung aming upuan. Ang dami kasing tao eh. Asan na si Prince? Ito. Prince!
0%.
Hey! Happy birthday! Oh. Oh, wag na. Babe lang kayo ha. Shan.
O tayo na, mayroon may 6:13 na oh.
Hi! So, ayan, eating time na. Sarap? Sige, good luck sa iyong sipon na tubo. <laughs> Yan. So, ayan, wala pa rin si Steven at si Rizzy. Papunta pa lang sila rito from school. So, sila na lang inaantay namin. Ayan, dumating na po sila. Si Rizzy. Tsaka si Steven. Yan. Nakahabol pa. Lagay mo dyan sa kay papa mo. Ay, kay kuya. Uy, picture mo silang kasama. Picture mo kami dito. Alam mo na kung sino umupo dyan. Hindi, dadalhin niya dun, oh.
Uy, bilisan mo na.
Nandito tayo ngayon sa arcade. Hi! Ang mata mo, Shan. <laughs> Prince! Upo lang, baby. Upo lang. Upo. Shan, huwag ka kay papa mo.
30! 30! 30! <laughs> Sakay ka dyan! <laughs> Ah. O si Shan Shan malaglagan. Sige lang, okay lang yan. Videoan tayo. <laughs> Wala na, wala na rito. Saan ka? Lipat naman. Lipat. Sure. Shan! Sige lang, dyan muna siya. Ay, sakay ka na lang dyan. Hi! Hi! <laughs> Uy, Shan! Sorry po. Shan. Ang? Wala, magsigil. Alam, may bola dun ano? Prince. Ane pa. Shan. Steve, may bola dun oh. Ayun, oh, dinala ni Shan. Baka ayos ang aming rider oh. Oh. Ito, wag mo lagyan, wag mo lagyan, di naman yan nilalaro.
Uy! Prince, oh! Bawal dyan, Prince! Ayan. Pauwi na po kami. Tapos na kami mag-dinner dito sa Mang Inasal sa Walter Mart. And nakapag lakad-lakad na rin kami at nakapag window shopping. So window shopping lang muna tayo kasi wala pa tayong pambili. So yun lang po. Thank you for watching. God bless everyone. Bye-bye!